Isang magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Narito na po tayo sa spot kung saan tayo mamumutok dito sa Sapang Bayan. Dito lang po ulit tayo mag-iikot-ikot dito sa Sapa, sa mga dating taniman ng kangkong. Ayan, shoutout muna natin ang ating mga ka-fishing hunting. Ayan, shoutout sa mga angler sa buong Pilipinas. At shoutout po sa lahat ng maniniksay sa buong Pilipinas. Ingat po tayo sa mga fishing adventure natin. Ayan, shoutout kay Redwards at kay Raymond Santos sa patuloy niyong suporta at sa mga pag-share na aking video. Ayan, shoutout po kay Tatay Sunny Boy 23 na palagi tayo niyan sinashoutout. Kaya mga ka-fishing hunting, set up na tayo para pagka habang inaantay natin yung pag high tide, eh nakaset up na tayo. Eh, putukan tayo mga ka-fishing hunting. Ayan, tinamaan natin. Saan ang sasabit? Yun, oh. Yun. Tunay mga ka-fishing hunting. Oh. Yan mga ka-fishing hunting. Oh. Unang isda natin to. Ayan, may putukan tayo mga ka-fishing hunting. Yan, tinamaan natin. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting.
Yun. Ito lang pala tayo huhuli eh, mga fishing hunting eh. Tagal natin nag-antay doon sa sapa eh. Ah, sabit. Ugoy-ugoy lang natin. Fishing hunting, sumabit. Ugoy. Yun. Oh. Yan mga fishing hunting oh. Good size. Ganda na kulay oh. Oh. Wala natin ito tinamaan. Ganda ng kulay mga fishing hunting oh. Ano, wala. Ito. Yata natin tinamaan to mga fishing hunting ah. Tumatakbo tali natin. Yun, tinamaan pala natin. Kala ko hindi tinamaan mga fishing hunting. Yan oh. Lakas oh. Yan, gaganda ng sukat mga ka-fishing hunting. Yan mga ka-fishing hunting oh. Gaganda ng sukat ng tilapia rito sa nalipatan natin. Wala pa tayong sinasayang na putok. Tatlong putok eh, puro may huli. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting.
Yun. Yan oh. Pla-pla mga ka-fishing hunting. Okay. Fishing hunting, tapos na tayong mamutok. Pinagpala naman tayo na makahuli ng pang-ulam. Kaya pakikita ko na sa inyo po yung huli natin.
Mga ka-fishing hunting, ang huli natin, resulta ng ating pagtsatsaga. Ayan. Ang daming malalaki, halos isa size. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to.